Mamaya pagkatapos.
So, ayan mga gawiks, yung ating mga Co-Workers na ngayon kami ay magmi-meeting sapagkat yun nga ay ayan, tayo ay mag-usap-usap tungkol sa safety. <laughs> Good morning, good morning. Tsaka sa staff ng opisina na nandito ngayon. So ngayon tayo ay nagkasama-sama dito dahil sa programa ng DOLE, no? Ito yung DOLE, yung Department of Labor and Employment, no? Yan. DOLE.
Baka nga lang. Dapat yun nakatayo ka.
So sa kanilang programa ay pinapatupad nila sa lahat ng mga pagawaan, mga industriya, sa lahat ng establishmento, sa mga ospital, ganyan yung safety officer na dapat mayroon sila.
Ay, dapat nakatayo.
Yan. Safety officer.
Hindi ko ito maiintindihan yung sinasabi niya. Nakapokus ako dito.
5 minutes, 5 minutes.
So, ang isang safety officer ay nire-require yan ngayon sa lahat ng pagawaan dahil nga sila ay nababahala sa mga aksidente na nangyayari, no? So, para maiwasan ay sila ay nagpapatupad ng programa sa mga pagawaan na dapat lahat mayroon nito. So, paano naman magiging safety officer?
Nangangalay ako.
So, ang pagkakaroon ng safety officer sa lahat ng pagawaan ay required nila na magsiseminar.
Nangangalay ako.
So, 8 hours na mandatory na mayroong mga accredited na mga seminar. So, ngayon dahil isa ako sa nakapag-seminar doon, so ni-require din ng kagawaran ng DOLE na kami din ay mag-seminar sa inyo. So ngayon, para magiging safety tayo, kami ay nag-seminar nga at para sa inyo ay babahagi namin. So, pag-usapan ngayon natin yung safety. So, para magiging safety ay meron tayong tinatawag na PPE. Yung personal PPE. Ito yung personal, yan, protective.
Yan. Yan, protective, personal protective equipment, yan yung ginagamit sa mga manggagawa para maiwasan nga at yan ay ano, yung sabihin ay control measure na para maiwasan nga natin na tayo ay maaksidente, no? So, ngayon, so para magiging safety, ano yung una nating gagawin? At itong safety ay saan natin ito madalas makikita? So, makikita natin yan sa mga karamihan yan ay sa mga construction site. So, sa mga nadaanan natin, no, sa mga gate, yan yung nakalagay doon, safety first. At ito nga yung makikita natin, no, yung personal protective equipment, nakadrawing sa tao, mayroong yan, hard hat.
Helmet.
Hard hat.
Mon!
So,
Mon, laki-lakihan mo, Mon!
oh, hindi makita.
Ang sulat mo.
Oo, hard hat, at saka mayroon ding overall, yung uniforme nila, saka guantes, hindi ko na isa-isahin. Kasi yan nga yung parang ginagamit nila na
Safety shoes.
Shoes.
control measure para hindi maaksidente, no?
Helmet. Helmet.
Safety shoes naman sa atin eh.
So, para sa atin, dito, pag-usapan natin sa ating gawaan, yan ay sample lang para nga pinag-usapan natin yung safety. So tayo, para magiging safety din ay dapat aware tayo sa safety.
Personal protect.
Ang pwede nating magawa ay yung tinatawag natin na yan, ABI. Yan. So, para magiging safety tayo, mayroon tayong tinatawag na ABI.
Dapat itim kasi yung pentel pen mo.
Ano itong ABI?
Oo, labo ng pentel mo.
Ito yung pwede nating magawa para maiwasan nga natin yung safety, no?
Blue. Sabihin mo kay Divine, pairamin niya ang pentel pen na black.
Para makita natin. So, in front. So, yan yung ABI kasi yan pwede natin i-apply yan sa ating sarili.
Above, below. Kami si Miss ka, malinaw mata.
Above, below.
Itong ABI.
Ang labo eh.
Belt.
Ang labo.
Oh, maraming grasya kapag hindi ka na-aksidente. Kasi kung maaksidente ka, eh, malaking kawalan sa iyo.
Disgrasya.
Walang grasya. Oo, disgrasya.
Disgrasya ang inabot.
Oh, yan yung topic natin ngayon para sa safety, no?
<laughs> Disgrasya.
Yan, para sa safety.
Hindi grasya, disgrasya.
Kailangan maglakad ka, may ABI ka. Dahil pag nasalubong mo yung pinagkakautangan mo, makakaiwas ka.
Ave Maria.
So, yan. So,
Above, below, behind.
Behind, in front.
Kuha ka ng ballpen mo para ano.
ngayon, ang pag-usapan naman natin
I-limit.
Above, below, behind, in front.
ay pagdating natin sa loob, sa pagawaan, ay yung mga hazard. Yung, kaya tayo muna, ito yung inuna natin ay para natin ma-check, makita yung mga hazard. So ano ba yung mga hazards na matatagpuan natin sa ating pagawaan o kahit saan sa ito? Pura na.
Nabubulo pala yung tindig.
So, may mga hazard sa lahat, hindi lang naman sa atin, no, sa lahat ng mga kung saan mga establishmento, no. So, depende yan sa kung saan tayo nagtatrabaho, kung sa hospital, kung sa mga mall. Eh, pag-usapan natin yung dito sa atin dahil dito tayo nagtatrabaho. So, hazard. So, yun.
Ayun, kita na ay nangitim.
Yan. So, iba't ibang hazard ang ating matatagpuan o makikita kung habang tayo ay nagtatrabaho, no? Siyempre, una, yung biological hazard. Hazard. Yan. So, ito yung biological hazard ay, siyempre, ito yung masasabi natin katulad sa nangyari sa atin, no? Isa doon yung COVID virus. Yan, yung COVID. So, yung COVID, yan yun. Tapos, dagdag pa natin yung mga bakterya. Mga bakterya, yan, biological hazard yan. Yan. So, kadagdagan din dyan eh, mga fungi. Tama sa bakterya, yan, fungi.
Yung bakterya, sipon, ubo.
Tama ba? Mga, siyempre, mga hayop, insekto na nagdudulot sa atin ng masamang epekto sa ating katawan. O mga insekto. Yan.
Hindi.
Yan yung iba sa hazard na maaari natin matagpuan dito dahil dito nga sa loob natin, eh, katulad yan sa mga insekto, marami tayong mga daga dito. Yan ay magdudulot ng sakit sa atin, lamok. Yan. So, ang pangalawa na importante sa mga hazard na ating makikita dito ay yung chemical hazard.
Chemical.
Yan, chemical hazard. So, ito madali lang naman dahil pag sinabing chemical, maaaring powder, maaaring liquid, basta nakakasira sa ating kalusugan, mga pintura, mga panglinis natin sa bahay. Chemical hazard yun. Tapos, ano pa ang susunod? So, susunod natin ay psychological hazard. Psychological hazard. Tama ba?
Head.
Head Ito. Yan. Sorry, dahil hindi tayo professional. So, psychological hazard, ito yung habang tayo ay nagtatrabaho, minsan di natin maiwasan, may mga kasama tayo, no, na sinasabi natin bugnutin, palasigaw. So, yan yun, makakasira sa parang sa isip natin. Wala tayong focus, mawala ang focus natin sa trabaho. Kaya minsan, yan, madalas magagalit, kung may problema sa sarili, yaw-yaw ng yaw-yaw. Tapos kung maririnig mo, siyempre ikaw apektado, lahat tayo, no? So, yan yung sinasabi natin psychological hazard.
Eh paano hindi mo naman sinisigawan pero wala pa rin sa sarili, lutang pa rin.
Oh, yan. Kasama yan. Oh, kasama yan. Oh. So, ano pa yung mayroon din ergonomic hazard. Yan. Ergonomic hazard, ito yung hindi natin alam, no? Ergonomic hazard, yan yung mga mararamdaman natin pagkalipas lang ng mga ilang oras o araw. Kasi ito, ang sinasabi dito, kapag matagal ka daw na nakaupo, maaaring maramdaman mo sa likod mo na hindi mo namalayan. Yan yung ergonomic hazard. O kaya, kung bumabiyahe ka sa bus na malayo, matatagtag yung katawan mo, pagbaba mo, parang lantang-lanta ka. So yan, kasama din yan sa hazard sa sarili natin. So next ay yung physical hazard.
Ergonomic.
Ergonomic.
So yung physical hazard,
Hmm?
no, physical hazard. Siyempre, malaking epekto yan sa katawan natin, no? Physical hazard, halimbawa, ikaw ay nagtatrabaho sa labas, sa bilad ng araw, siyempre, masakit sa balat, sa katawan.
Ergonomic, physical.
Kaya physical hazard yan, kaso physical lang yung resulta ko. So yan. O kaya, siyempre, sa mga parang katulad sa araw, ang tawag doon na parang ultraviolet, no? Rays, yung sakit na makukuha natin. Kaya yung creator, dapat lagi kayo mag-iingat dyan kasi kapag madisgrasya kayo, one time lang, kawawa kayo. Kasi pagka kayo naputulan ay hindi na yun maibalik sa inyo kung ano man yung normal nyo na buhay. Kung madisgrasya kayo sa machine. So, machine safety, kailangan mag-iingat tayo yan sa ating pagtatrabaho. So, electrical safety, kasama na rin yan sa safety, no? Yan. Safety, electrical, yan, electrical safety. Yan. Sa mga breaker, kailangan check natin na hindi nga yan mainit. Yan. Kasama na rin yan. Tapos, sa dadaanan ng mga breaker natin. So, Yan, walang nakaharang. So, yan yung sa electrical safety. So, ngayon, sa good housekeeping. So, yan, kasama din dyan yung good housekeeping, yung pagpasok natin sa ating, kung saan tayo sa nagtatrabaho, yung sa ating workplace, kumbaga doon tayo, kailangan nasa maayos, malinis yung paligid, kumbaga organized, nasa maayos na arrangement, kasi para makita natin kung ano yung hinahanap natin, hindi tayo mairita kung hindi natin makita, saka yung dadaanan natin, lalo na sa pagka tayo ilalabas at may emergency, makakalabas tayo. So, good housekeeping. So, yan. So, yun lang ang lahat kong nalalaman. Tayo ngayon ay mag-iingat dahil siyempre lahat tayo nakasalalay sa sarili natin, yung ating kaligtasan, no? So, good morning na sa lahat yan. So, sa lahat dapat tayo ay makialam sa lahat ng bagay, hindi lang para sa sarili natin, kundi para din sa lahat, no? So, pag tayo nadisgrasya, maubos na yung oras, may lost time, saka lost din sa production. So, yun, good morning. So, hanggang